Hindi nakaligtas ang isang taong gulang na batang babae na nadamay lang sa pamamaril sa isang negosyante sa Tanza, Cavite. Ang balang tumama sa target ng gunman, tumagos at dumiretso sa bata. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Bakas pa ang dugo sa hoodie na ito na ipinakita sa amin ng isang ama sa Tanza, Cavite. Ito ang huling suot ng isang taong gulang niyang anak na babae na nadamay sa pamamaril sa lugar. Nakaburol na ngayon ang biktima sa kanilang bahay, ilang metro lang ang layo sa tindahan kung saan siya nabaril. Tumanggi na magbigay ng karagdagang pahayag ang pamilya ng biktima. Pero kwento ng tindera at testigo na si alias Mila, alas 8 ng umaga nitong Lunes, nangyari ang insidente. Bumibili raw sa kanyang tindahan ang totoong target sa pamamaril na si Marvin Cortez. Dumating daw ang gunman noon at may iniabot kay Cortez.
May lumapit sa kanyang lalaki. May dalang papel. Tapos, binasa ni Kuya Marvin. Tapos binalik ulit sa kanya.
Maya-maya bumalik daw ang lalaki at doon na pinagbabaril si Cortez.
After 5 minutes, bumalik yung lalaki. Di ko alam kung yun pa rin siya. Tapos tinutukan po sa baril sa batok. Tapos pagkaputok po, tumakbo na ako.
Nasa katabing tindahan naman ang batang babae na tinamaan din ng bala. Dito sa lugar na to nakatayo si Cortez habang bumibili ng kanyang pang-ulam nang lapitan ng gunman at barilin sa batok. Tumagos ang bala sa kanyang bibig at tumama sa batang nakatayo sa tabi ng kanyang lola. Bagamat duguan, nagawa pa raw ni Cortez magpadala sa ospital. Patuloy pa siyang nagpapagaling. Nadala rin sa ospital ang isang taong gulang na biktima pero nasawi rin kalaunan. Agad naman nagsagawa ng manhunt operation ng Tanza Police at naaresto ang 20 anyos na suspect na kinilala lang na si alias June. Positibo siyang kinilala ng ama ng biktima at mga testigo.
Merong tao na nagpunta rito sa opisina, may kasama siya, at nagbibigay ng impormasyon tungkol sa nasaksihan niya raw na insidente. Sinasabi niya na makikilala niya kung sakaling makikita niya ulit. So habang tinatanong siya ng ating investigador, may mga pinakitang litrato at doon nga meron siyang itinuro.
Patuloy pa ang investigasyon kung ano ang motibo sa krimen. Naharap si alias June sa mareklamong murder at frustrated murder. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.